Okay, hiraman na lang po tayo ng paste kasi konti lang po yung na- na-provide natin paste. Okay, so by this time,
Post pala ako, sorry.
okay. So I'm sure meron na kayong mga napili na mga ipin- ipinace nyo sa inyong mga dream boards. Now, habang ginagawa niyo po yan, makinig pa rin po kayo.
Oh, mapapalaban sana ng kantahan sa mga ate sana eh.
Sabihin niyo po sa inyong mga sarili, habang tinitingnan yung mga ipinace ninyo sa inyong dream board, sabihin niyo po, this is my dream.
Ha? Bakit? Uy, ayaw mo niyang pumunta, narito na.
So I'm telling you now, take possession of it. Angkinin mo yan. Angkinin mo yan, mga pangarap mo na yan. Wala pong aagaw niyan sa inyo. Huwag po kayong, pag may bumubulong sa inyo ng mga negative, eh ano niyo yan, i-cast out niyo yan. No? Yung mga, wag mo, yung kung meron man sa puso at isip nyo ng mga doubts na hindi mangyayari yan, alisin niyo po yung mga doubts na yan sa mga puso at isip nyo.
Re!
Now, to ignite your dream, ano pong gagawin natin? Live for it. Ano po? Live for your dreams. Tandaan po, mga ano, mga habang ginagawa niyo po iyan. Okay? Nakadikit na po lahat. I'm sure lahat, almost lahat, eh, gusto yung idikit. Ano po? Kasi kung akong nandyan, lahat talaga po yan, ididikit ko. At sasabihin ko sa Lord, Lord, make this possible. Yes! Kayang-kaya po yan ibigay sa atin lahat ni Lord. I-claim nyo na po. Ngayon pa lang, i-claim nyo na.
Yes!
Yan. Okay. So, ito lang, ito lang po ang sasabihin ko sa inyo. Ano po? Nawa, nakikinig pa rin kayo. Nakikinig pa po ba kayo? Yan. So, ang, ang ano po, ang pag-abot po sa pangarap, hindi naman po talaga madali yan. Ano po, hindi po overnight lang umabot ang pangarap. Ano po, hindi siya, hindi po siya ganon kadali makuha. Pero I'm telling you, this is for sure. Lahat po ng mga pangarap na yan,